Mga kaagoy, stress na stress ka na ba sa buhay mo?
Eto na para magbakasyon
Siguro yung sign sa halagang twenty-five thousand to eighty thousand.
ay may
Experience mo nga ang ganitong pahinga. O baka may kakilala kayong gustong magbakasyon.
nga son
Saktong-sakto, meron silang discount ngayong rainy season.
ag
Agoy! Mga kaagoy, kung marami kang problema at stress na stress ka na, ay oras na para magbakasyon.
uy
Ay eto na nga yung sign para makaranas nga ng magandang pahinga.
para
Abay, napakaganda dito dahil meron nga silang discount na pwede nyong i-avail.
nga na
Alam na alam ko na marami kang problema at sobrang stress mo na nga araw-araw.
at hindi
Hindi mo nga alam kung paano nga magre-relax. Huwag kang mag-alala dahil marami nga silang pahingaan dito.
wax
Mga kaagoy, marami silang iba't ibang design kung maarte.
ay ito
Pwede kang pumili or magpa-customize.
pwede ka bali
Bali, susubukan nga natin yung isang bakasyonan nila dito. At kung busy ka sa trabaho mo, hindi mo maharap magbakasyon.
at
Baka may kakilala kang kaibigan mo na gustong magbakasyon para masubukan niya naman itong bakasyonan.
bon para rek bo yun
Recommend mo sa kanya ito. Baka sakaling magustuhan niya. Yun nga lang, depende sa kanya kung paano nga siya magbakasyon. Ay napakamura lang ito mga kaagoy, nasa twenty-five thousand to eighty thousand.
ay
Bukod doon, marami pa silang inclusion na pwede mong makuha.
bukod tuha
Tumitingin nga ako dito mga kaagoy para i-offer nga to sa kaibigan kong mahilig mag-share. Puro na lang kasi problema at broken heart.
post
Kaya siguro oras na para magbakasyon na siya.
kaya bago
Pala doon mga kaagoy, sinubukan nga ng kaibigan ko nga ito. Kung comfortable nga itong pagpapahingaan namin.
kung at hin abay dahil
Habang sinusukat niya nga ito, abay kinakabahan na natutuwa. Dahil first time niya nga ma-experience yung ganitong pahingaan.
ang ay
Sabi ko nga sa kanya mga kaagoy, eh relax mo lang basta't magising ka. Baka itulog niya nga at hindi na nga gumising. At eto nga, nagre-reklamo nga, gusto niya nga daw itong ibaba yung takip.
sheesh
Pero mga kaagoy, kung wala naman kayong pambayad sa bakasyon, saktong-sakto tumatanggap sila ng installment.
pero nyo at
Pwede-pwede nyo nga itong isukat. Kung saktong-sakto nga ito sa inyo.
kung wag nyo
Huwag kayong mag-alala, hindi yan nakakatakot. Kayong magdalawang isip para lang din kayo nakahiga sa papa.
wag kayo
Habang nakahiga nga ako dyan mga kaagoy, kinakabahan rin ako.
hag ay kuy ma nasa ay
Mapapaisip ka na lang talaga na merong aircon yung offer nila. Ay mga kaagoy, ay napakainit. Wala pa lang pa-aircon or pa-electric pan man.
wala
Buti na nga lang mga kaagoy, hindi kasya nga ito.
bulang ay
Pikong-piko nga yung aking katawan dyan.
hab ay so in para
Habang nakapikit nga ako dito, sana kayo rin, matry nyo rin. O, eto na yung sign para masubukan nyo nga ang pinakamagandang bakasyonan. Baka iba ang isipin nyo.
baka at
Eto na nga, gusto ko rin i-try na nakatakip nga ito. Ay habang tinatakip nga ay sobrang init pala nito.
ay ay
Ayaw na ayaw ko pala ito mga kaagoy.
kaya kaya
Kaya agad ko na nga itong pinabukas. Kaya ikaw, piliin mong maging masaya.
hay sa
Hayaan mo yung mga problema. Sabi nga sa kanta, itawa nga ang problema. <laughs> Kaya talagang napapakamot talaga ako sa ulo ko mga kaagoy.
dahil pero
Dahil ayaw ko pa nga magbakasyon. Pero kung gustong gusto mo or gusto ng kaibigan mo, abay pwedeng pwede. Kaya ipinabalik ko muna nga ito sa taas.
baka
Kasi masira pa namin, ibayaran pa namin.
at
Mga kaagoy, kung maarte ka or may maarte kang kaibigan na gustong magbakasyon ay saktong-sakto, meron silang klase A. Na very comfortable dahil kutsyon nga ito.
na
Abay kung papansinin mo, sosyalin.
ito tan ba
Talagang panalong panalo. Bali dito pala yan sa Enrop Padilla.
ay
Matatagpuan sila sa Bayambang Pangasinan, Barangay Tamaro.
paran.
O siya, sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, agoy!